So maayong gabii, maayong gabii mga ka-idol. Ang karon mga ka-idol, ano, ah, bago lang ko na uwas sa hilanat mga ka-idol ug ubo. Ah, pati na pod ang akong baby, ah, hilanat ug ubo sad. So sa atong mga mga kaibigan diyan, so sa atong mga mga amigo, amiga diha sa atong sa nag nag-aabang sa atong mga video nato na ipopost, daghang kay salamat sa inyo ha. So karon mga idol, medyo pula pa kay kog nawong mga idol ha. Nawa akong pagkagwapo na mao lagi na nakuan ko ba na hilanat ubo hantod karon mga ka-idol. Ah, wala pa ko kaligo. <clears throat> Pero salamat sa Ginoo ha. So mao na yung mga ka-idol na kuan. Ah, siguro sa hilanat nako, nako mga ka-idol, sa sige lang ko guna-una, sige guna-una na bisag akong YouTube wala na yung mga mga nananaw sa akong mga YouTube. Stress mga idol. Ikaduha mga idol, ah, problema wala ko'y trabaho. So mao gani nahitabo. So <clears throat> karon medyo di kaluyan sa Ginoo, pero naa lang gyapon ang sipon ubo. Ah, <clears throat> sorry. Ah, daghang kay salamat na sa atong mga kaila diha na mga mga nagsusupport sa ato ang mga video. So daghang kay salamat gyud sa inyo ha. At mainta mga idol na <clears throat> nag okay na lang sa ako ang mga idol na ako hilantan ko, ubhon ko. So still fighting man ta.
Ma, ma, ya, dala, aku kipela, aku kipela, kaya, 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 kaya,
Eh, sorry, sorry. Sorry. So, mm, so sorry kayo. So mao na mga ka-idol no. Oy. So sorry.
kaya.
So sorry po. So mao na mga ka-idol na okay lang sa akong mga ka-idol, di lang akong baby hinaot ta na dili na siya mabalikan. So mao to. So karon mga idol ah, <clears throat> hilom na, hilom na. So karon mga ka-idol, at medyo ano na tayo ngayon karon mga ka-idol no. So magbisaya lang ta mga ka-idol. So karon mga ka-idol, ah, still fighting man ta mga idol. Ah, hinaot ta na maayo na taglawas pod. So Sa atong mga nag-aabang sa ating mga video, maraming salamat po at salamat po sa lahat. At ayun nga mga ka-idol na kasi bumalik na ako sa akong asawa mga ka-idol. At sana may unta na kuan, uh, tuloy-tuloy na ni mga ka-idol, no. So di na lang nato isgutan nato ang uh, miagi na ko sa akong kuan mga ka-idol, mga problema. So karon ah uh, ta na <clears throat> malipayo nami na ang tinuod mga idol na kuan, mura mi kanang manag-uyab karon. So dili na mi mag mag-away. So kung anyway, wala man gud ko isa gud pero wala man gud ko isa nahitabo. Siguro lang sa kining may edad na ta. So dili na ta makahuna-huna sa mga pag kuan kanang kung sa baga pagtagad kayo sa iyaha, mao na mao na nahitabo. Ah, so karon ah, magdungan nami pangaon. So sige na mig istorya. So happy na mi mga ka-idol sa bisag sa mga, mga edad miabot mig mga ingon ani. So ako wala gyud ko ingon na nagbinuang niya. <clears throat> Sorry. At sa mga miagi namo na mga kuan past na to, although na kuan na nahitabo to namo to mga mga dili wala na mo masabti sa among isag-isa, pero wala gid na ako buhat, buhata ang mga kuan mga binuang. So hantod karon mga idol, ah. Sorry, nagmata mga akong baby god. Hantod karon mga idol na pahit lang ta. So daghang kay salamat mga idol, no. Salamat ug kayo na so, sorry kayo ah. Salamat kayo mga idol na kung sa baga Bisag sa akong mga nangagi na mga problema mga idol, one year ka, mga two years siguro to. Uh, giantos na ko ang tanan mga idol, mga problema. Uh, so karon nadawat na ko niya na ingon ani ko, tambay ko. So salamat, salamat sa salamat sa iya mga ka-idol. Na nadawat ko niya na standby na ko. So, balag unsa na paagi, basta kanang sa maayo lang na paagi mga ka-idol. So buhaton nako mga ka-idol. So salamat, salamat kayo. Diri na lang kay ang akong apo naghilak naman gid ni. So salamat kayo. Hanggang ngari ngari na lang kutob gyud. So hinaot unta na kalian sa Ginoo akong baby. Uh, maayo na gyud ni siya. So bye-bye.